Los Angeles Lakers persigido makuha si Giannis sa Bucks. Ibibigay ang lahat ng natitirang first round picks. Pero bago yan, simula nga nang i-anunsyo ni Coach JJ Redick na si Gabe Vincent ang ipapalit sa iniwang pwesto ni LeBron James sa Los Angeles Lakers, marami ang agad na nagtaas ng kilay. Maging ang ilang fans at basketball analysts ay hindi napigilang magkomento at magreklamo sa naturang desisyon. Ayon sa kanila, tila nagbabalik na naman ang Lakers sa paggamit ng small ball lineup na matagal nang nakikitang isa sa mga kahinaan ng koponan, lalo na pagdating sa rebounding at inside defense. Ang bagong starting five na binubuo ni Luka Doncic, Austin Reaves, Gabe Vincent, Rui Hachimura at DeAndre Ayton ay nakikitang kulang sa laki at rim protection kumpara sa ibang powerhouse teams sa West. Kaya naman, marami ang nagsasabing maaari itong samantalahin ng kanilang mga kalaban, lalo na ng mga team na malalakas sa frontcourt. Pwede raw silang ma-out-rebounded at ma-outscored, lalo na sa loob ng shaded area. Subalit, ayon sa isang team insider, ang ganitong klaseng setup ay bahagi lamang ng eksperimento ni Coach Redick. Sinusubukan lamang daw nila kung magiging epektibo ang kombinasyon ng bilis, spacing at perimeter shooting sa bagong sistema ng koponan. Kapag hindi gumana ang plano, may nakahanda na silang alternatibong lineup. Isa sa mga posibleng pagbabago ay ang pagtanggal kay Gabe Vincent mula sa starting five at ang pagpasok ni Marcus Smart na unti-unti nang nakukuha ang kanyang rhythm at momentum matapos magpakita ng magagandang laro kamakailan. Napatunayan ni Smart na kaya niyang mag-ambag hindi lang sa scoring kundi pati sa rebounding, playmaking at defense sa pamamagitan ng kanyang mga hustle plays. Dahil dito, maraming naniniwala na deserve niyang mapasama sa starting lineup sakaling hindi maging epektibo si Gabe Vincent sa mga susunod na laro ng Lakers. Samantala, kanina nga ay tuluyan nang tinanggal ng Los Angeles Lakers sina RJ Davis, Anton Watson at Nate Williams mula sa kanilang lineup upang ma-finalize na ang kanilang final roster para sa pagsisimula ng bagong NBA season. Ang mga naturang manlalaro ay ilalagay naman sa kanilang G League affiliate team bilang bahagi ng pagpapatibay ng kanilang developmental pool. Ibig sabihin, nakapokus na ngayon ang Lakers sa kanilang pangunahing roster na magdadala ng laban sa regular season. Sa kabilang banda, tila may mas malalim na plano pa ang Lakers sa hinaharap. Ayon sa ilang ulat, posibleng mapabilang ang Los Angeles Lakers sa listahan ng mga koponang maaaring maging destinasyon ni Giannis Antetokounmpo kung sakaling maging dismayado ito sa direksyon ng Milwaukee Bucks. Bagamat dalawang beses nang naging MVP si Giannis, malinaw na ipinahayag nito na gusto niyang manalo muli ng kampyonato, bagay na hindi pa muling nagagawa ng Bucks mula noong 2021 title run nila. Ayon sa NBA insider na si Jovan Buha, dati raw ay nakaposisyon ang Lakers bilang future cap space team. Ngunit Nagkaroon ng pagbabago matapos ang Eurobasket, kung saan mas naging bukas na ang Lakers sa possibility ng trade deals at long-term contracts. Kung sakaling magbukas ang pagkakataon, maaari raw na maging surprise destination ng Lakers para kay Giannis. Bagamat sinasabing mas gusto ni Giannis na mapunta sa New York Knicks, hindi pa rin isinasara ng Lakers ang kanilang pinto. Kung hindi magkatuluyan ang Knicks at Bucks, may tsansa ang Lakers na sumingit sa trade scenario gamit ang tatlong first-round draft pick sa susunod na taon, kalakip sina Austin Reaves, Dalton Knecht at Rui Hachimura. Gayunman, magiging komplikado ito dahil parehong papasok sa unrestricted free agency sina Reaves at Hachimura na maaring mangailangan ng sign and trade deal kung sakaling ituloy ang naturang hakbang.